Morning, guys. Ngaon na po tag marang. So kung tan-aw unsay sulod aning marang, guys, ha. Daghan ba ni liso? Ah, daghan na siya liso. Hinog ni sa punuan ni liso. <clears throat> Daghan siya liso. Oh ha, naay ubang marang nga inig abri nimo gamay ra liso kani siya. Oh. Mm. Ay ang sulod. Kan kay sulod, guys. Oh. Oh. Mao sulod sa isa ka marang. Oh. So ayan sulod. Oh. Oh. Ini sulod sa marang, guys. So daghan kay siya og unod. Mm. Hinog ni siya sa punuan. Daghan kay siya og unod. Mm. Ang kaayo. Dako man gud ni siya pero dako. Di daghan pud siya unod. Naay ubang marang nga dako siya nga pagkamarang pero abri nimo gamay ra og liso or unod. Ano siya oh. Mm. Kan kayo. Mm. Mm. Apil na sa lubot. Naa gyapon. Oh. Mm. Puno jud siya, guys. Oh. Puno jud siya. Season man gud karon sa marang, guys. Tamis kaayo gikan man ni siya sa punuan, hinog ni sa punuan. Mm. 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 Puno gud kaayo siya. Ngaon ta ninyo. Ano siya? Mm.
Bago pa gyud ni siyang gipupo. Hinog sa punuan. Hmm. Dako kay siya puno. Ano lang siya, guys. Hmm. Hmm. Thank you for ma- Thank you for watching, guys. Thank you, thank you. Salamat sa time sa pagtanaw sa video. Good morning. God bless you all. Ako ning tiwas og kaon. Bye.